Ay, naku, nanggigigil talaga ako nung napanood ko to. So, napanood nyo ba yung review ni Benny Blanco na boyfriend ni Selena Gomez doon sa review niya sa Jollibee about sa spaghetti, sa Chicken Joy, doon sa price? Alam mo, sa totoo lang, hindi lang Jollibee ang hindi mo ginalang dito. Pati mga Pilipino. Ang dami-dami kay mga Pilipino na nasa ibang bansa na gustong-gusto nilang magkaroon ng Jollibee doon sa bansang tinitirhan nila or kung saan bansa nandoon sila. Tapos ikaw, ikaw na hindi Pilipino, eh, i-review mo ang pagkain yun ng malamig. Aba, natural. Sino ba namang kakain ng pagkain hindi mainit, di ba? Yung sinabi niya yung french fries. Yung fries eh, ano ba yun? Sagi ba yun? Yung sinasabi niyang ganon? Dito sinasina ang tawag dito sa Japan. Natural, kapag malamig na yan at pinawisan, lalambot talaga yan at hindi na crispy. Ikaw ba naman matino ka? Kakain ka ba ng hindi mo man lang ininit? Or syempre kung kakainin mo yun, kailangan yung bago. Eh ikaw, pinalamig mo muna bago mo kinain. Tapos sasabihin mo, wa- mawawalang galang ka sa pagkain, yung respeto mo bilang isang tao. Sasabihin mong hindi masarap, lasang, alam mo yun, yung likod ng tao sa may bandang baba. Yun ang sinabi niya, lasang ano daw yung manok. Ano ba namang klaseng tao ito? Ayan o, nakikita nyo kung paano niya hindi ginalang, walang respeto sa pagkain. Kung alam mo lang, dito sa Japan, napakaraming mga Pilipino ang gustong-gustong magkaroon ng Jollibee dito. Tapos ikaw, ikaw na hindi Pilipino, eh ganyan ang ipapakita mo at i-review mo sa mga paboritong pagkain ng mga Pilipino. At saka, at saka ha, napakaraming nagugutom. Kung gaganyanin mo na lang yung pagkain, sana hindi mo na lang ibinidyo tapos ganyan pang gagawin mo. Di ba? Kawalang respeto ang tawag dyan. At meron pa, ito, dito ako gigil na gigil dito sa tatlong to. Panoorin nyo naman. Tingnan nyo yung ginawa nila at sinabi nila sa pagkain ng mga Pilipino. Kayo, kayo ang lumagay sa kalagayan namin. Kayo mga Amerikano, ah, hindi ko alam kung anong klaseng tao tong mga to, kung anong lahi. Pero ilagay natin sa sitwasyon na ang mga pagkain ninyo ay ayaw namin at nireview rin namin ng ganyan. Anong mararamdaman ninyo? Di ba magagalit at maiinis kayo? Umayos nga kayo. Ito, panoorin nyo kung ano yung ginawa at sinabi ng tatlong ito sa mga pagkain Pinoy. Kayo na ang humusga.
Wait, do you really feel like Filipino food is, belongs in the trash?
Unfortunately, yes.
At a Filipino party and they give you a plate of food, you don't like nothing on that plate.
I like the way that it goes in the garbage.
You don't like the crispy pork? I don't know why. It's done. You've had adobo, you've had pancit, all of them.
I've been to all the duck.
You know what I say about Filipino food? It tastes very different from like house to house.
So is it Nikki's family that has bad Filipino food?
Her grandma makes garbage all the time.
You just call it garbage now?
And, and so do her aunts.
I come over to Nina's mom's house.
Is it cool if I eat like this? We're like, I'm just ready to go.
O di ba? Matutuwa ba kayo sa sinabi nila? Kayo mga Pilipino, anong masasabi nyo dito sa tatlong ito na kung makahusga at makapagsabi ng basura daw ang pagkain ng mga Pilipino? Matutuwa ba kayo? Tanong ko lang dito sa tatlong to, palit tayo ng kalagayan. Kami ang maganyan sa mga pagkain ninyo. Matutuwa ba kayo? Ay nako, may mga tao talaga na masyadong walang pakiramdam sa pakiramdam ng kapwa nila tao. Tao nga ba itong mga to?